Ulan, baha, reklamo, repeat. Iisang istorya tuwing umuulan. Eh paano ba naman? Yung mga dapat sana'y daluyan ng tubig, ginawang kalsada. At ang mga drainage, ginawang basurahan. Sino o ano ba ang dapat sisihin? Narito ang Frontline Tonight Special Report.
Sa Pilipinas, may tatlong bagay na sigurado. Traffic, chismis, at baha. Tuwing uulan, parang routine na. Ulan, baha, reklamo, repeat. Pero bakit nga ba kahit dekada na ang lumipas, paulit-ulit lang? Mula NLEX hanggang Espanya, mga kotseng stranded, mga taong lumulusong. Pero teka, bakit may mga kalsadang lubog sa baha habang ang iba, kahit ulan, dry pa rin? Sagot ni disaster scientist Mahar Lagmay, ginawa kasing kalye ang mga daluyan ng tubig. Mga kalsadang binaha ngayon, mga dating estero, dating ilog, dating daluyan ng ulan. Ngayon, sementado na.
We made a study on the MMDA list of flood-prone areas.
Yeah. Okay, yes.
And we found out that when we compared it with the hazard maps that we created or we generated, that all of these flood-prone areas are at the intersection of rivers, intersection of streets and rivers.
Ayon sa pag-aaral ng University of the Philippines noong 2017, tahanan ang Metro Manila ng apat na ilog at daan-daang estero. Pero pinalitan ng konkreto, tinayuan ng subdivision, mall at syempre kalsada. Sinuri ng MMDA ang 23 flood-prone streets. Karamihan nasa level lang ng creek o mas mababa pa. Simple lang ang science. Kung itatayo mo ang kalsada sa dating ilog, siguraduhin mong may daanan pa rin ang tubig.
It's because the engineering design of those areas did not consider the rise, the swelling of the river. The drainage was not enough. Probably we were supposed to put a bridge there. We did not recognize that that creek, maybe at sometimes they are dry, especially during summer. We did not recognize them as a critical area.
Pero hindi lang disenyo ang problema, kundi disiplina, pagpaplano at pagiging consistent. Halimbawa ang Maligaya Creek sa Caloocan. Partida, kalilinis lang yan noong nakaraang buwan. Ngayon, punong-puno ulit ng basura. May bonus pang dalawang refrigerator. Basurang bumara rin sa drainage sa Commonwealth sa Quezon City ang sinisisi sa baha sa Batasan. Ayon sa MMDA, 77 tonelada o 27 truck ng basura ang nahakot mula July 21 to July 22 lang.
Kaya panahon na raw para ayusin ang drainage master plan sa Metro Manila. Pero kahit araw-araw pa ang paglilinis at pag-aayos, kung sa susunod na linggo, balik din ang sangkaterbang basura, paano magbabago? Oo, may clean-up drive. Oo, may flood control project. At taon-taon, bilyon-bilyong piso ang nilalaan. Anyari, kulang ba sa batas o kulang lang sa disiplina? O baka naman pareho? Ang estero ay parang ugat ng syudad. Kapag barado, apektado ang lahat. Kung ayaw nating malunod sa sarili nating kapabayaan, panahon ng maglinis, hindi lang ng estero, kundi ng sistema. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.